Sa punto pong ito, mga ka-RSP, pag-usapan po natin ang mga pinakabagong update patungkol sa mga programa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito lang sa Mr. President on the Go.
Una nga po dyan, mga kababayan, makakaasa ng dagdag na mga kagamitan at mga pagsasanay ang Philippine Air Force upang mas lalo pang mapalakas ang puwersa nito. Ito po ang tiniyak ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang pagdalo sa ika-77th founding anniversary ng Philippine Air Force sa airbase sa Floridablanca sa may Pampanga po kahapon. Sinabi din ng Pangulo na sa ilalim ng kanyang administrasyon ay magtutuloy-tuloy yung pagpapalakas ng kakayahan ng Philippine Air Force sa pamamagitan ng pagbili ng mga air assets, pagpapalakas sa cyber warfare communication systems at yung pagpapatupad ng mga programa para sa mga personnel. Tiniyak naman ni House Speaker Martin Romualdez sa AFP na bubuhusan ng pondo ng Kamara de Representante sa mga programang modernisasyon ng buong sandatahang lakas sa taunang budget nito.
So pinuri po ng ating mahal na Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang lahat po ng efforts ng Philippine Air Force. Lalo't higit kapag ka meron tayong emergency o sakuna, tunay na maaasahan po natin ang Philippine Air Force. At Audrey, nabanggit mo yung mga titiyakin ng ating Pangulo na mga air assets para mapalakas yung capability ng ating Philippine Air Force. According to the President, these air assets will be of great contribution sa ating Philippine Air Force that is agile, capable of protecting our country, our nation, our people, at syempre po ang ating mga resources.
Well, last week lang nakapanayam natin dito yung mga kawani ng AFP kung saan nakilala pa natin yung first Filipina fighter pilot eh, di ba?
Oo nga eh.
So according sa kanila, talagang yung modernization tuloy-tuloy sa AFP at dumadami na yung ating mga air assets.
Well, happy anniversary po muli sa Philippine Air Force at saludo po kami sa inyo. Samantala sa ibang usapin naman po, mga ka-RSP, formal na po nga pumasok sa isang alyansa ang Partido Federal ng Pilipinas na pinamumunuan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at ang National Unity Party o NUP para sa Bagong Pilipinas. At ayon po kay NUP President Camarines Sur Representative LRay Villafuerte, ang PFP-NUP Alliance ay selyado na. At ang alyansa pong ito ay magbibigay po ng oportunidad sa dalawang partido na magkasamang gumawa ng mga hakbang upang maisulong po ang bagong Pilipinas kung saan ang mga Pilipino ay mayroong mas maayos na buhay. According to the President, this is not a marriage of convenience. Itong alliance na ito is not just to win the elections, but of course, they are working for a common purpose para po sa isang mas magandang bagong Pilipinas.
Samantala mga ka-RSP, eto pa, ano? Well, meron ng tinatawag na resibo dahil pre-SONA na tayo, no?
20 days na lang, ano, prior the SONA.
Okay, sa iba pa pong usapin na may kaugnayan sa mga naging performance ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, nauna pong nagbigay kahapon ng resibo o yung pagtalakay sa mga nagawang programa ng Department of Migrant Workers. Tiniyak po ni DMW Secretary Hans Leo Cacdac na hindi magbabago yung pagbibigay ng tulong sa mga overseas Filipino workers ng pamahalaan. Sinabi nito na ang mga OFW ay may malaking kontribusyon sa ating ekonomiya. Hindi rin anya matatawaran ang kanilang sakripisyo na malayo sa pamilya para makapagtrabaho. Pagtitiyak po ng DMW na may mga programa at tulong na laging nakalaan sa mga OFWs. Samantala, tinalakay din po ni Secretary Cacdac yung pagpapalakas ng anti-illegal recruitment and anti-trafficking programs ng pamahalaan. Ito yung pagsusulong ng mga karapatan at kapakanan ng mga OFW sa pamamagitan po ng pagbibigay ng kaalaman sa mga kawani ng mga ahensyang may kaugnayan sa trabaho at pangingibang bansa. Ito rin yung pagtulong sa mga biktima ng human trafficking, gayon din po yung paghahatid ng impormasyon sa mga mamamayan hinggil sa mga mahalagang aspeto ng overseas employment upang labanan yung illegal recruitment and trafficking in person sa mga lalawigan o yung malalayong probinsya.
Bukod dyan, Audrey, ano, natalakay din po yung National Reintegration Program kung saan layunin po ng gobyerno na mapalakas po yung mga programa sa reintegration para po sa mga OFWs. Yung kumbaga, balik kayo dito sa Pilipinas, dito nyo nang gawin yung inyong mga livelihood programs, dito na ulit kayo mamuhay. So may mga livelihood support po, wellness at financial literacy programs, at iba pa pong mga katulad na proyekto. Alinsunod na rin po yan sa Department of Migrant Workers Act. At kabilang din po sa tinalakay po ng DMW, yung pong rights-based bilateral and multilateral labor diplomacy. Kung ating pong maalala, inatasan po ni Pangulong Marcos ang DMW na palakasin po ang mga programa para sa pagbibigay proteksyon sa ating pong mga tinatawag na mga bagong bayani. At ayon po sa Pangulo, ito po ay para matiyak yung kaligtasan ng mga manggagawang Pilipino sa lahat ng oras o pagkakataon sa ibang mga bansa na kanila na pong pinagtatrabahuhan. At mapapalakas aniya ang global diplomacy sa pamamagitan po ng bilateral level sa host countries kung saan maraming Pilipinong manggagawa. At binigyan din naman po ni Secretary Cacdac na hindi po titigil ang gobyerno sa pagkakaloob po ng sapat na proteksyon para po sa ating mga kababayan na naghahanap buhay sa ibayong dagat.
At mga kababayan, yan po muna ang ating update ngayong umaga. Abangan ang susunod nating pag-uusapan patungkol po sa mga programa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Dito lamang si Mr. President on the Go.